Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Andito naman ang pobre. <laughs> At eto, nakabili tayo ng orange. 5 real ang kilo at gagawa tayo ng fresh natural juice na orange. Ayan o. Tinatamad ako magbalat at gagawa tayo ng natural fresh juice. Paborito ko yung orange guys. Yung lalo na yung tang. Yung maasim-asim na matamis-tamis. <laughs> At ilang piraso to? 1, 2, 3, 4, 5. 6 na piraso. Ito nga pala yung nabili ko na gawaan ng juice. Oh. <laughs> Para siyang taranate. All want to do is iikot mo lang siyang ganyan. Tapos ididiin na ganyan. No? Napakadali ng paggawa ng juice, no? Natural po guys. At alam nyo ba yung orange? Nakakapag palakas ng ating immune system. Lalo na kapag inuubo ka. Ayan. At ito'y napaka sustansya, vitamin C. Pampalakas ng buto at ngipin. <laughs> Ayan. Na napakadali ng paggawa ng juice. Bumibili ako ng juice guys. Doon sa bilihan ng fresh juice. Ang isang baso is 5 real, equivalent to 75 pesos. So, bakit pa ako bibili doon, di ba? Ito, 5 real lang. Sawa ka na at natural pa. Minsan, bumibili din ako ng yung tang powder, hindi na fresh yun. Kaya ito, bumili ako nito para makagawa tayo ng fresh juice na galing talaga sa orange. At ayan, no, tinatamad din akong <laughs> magbalat-balat at inumin na lang natin. At ito talaga yung napakaganda sa katawan. At panlaban sa mga anumang sakit, mga viruses, kagaya ng ubo, sipon, ayan, lalo ngayon, paiba-iba ang klima dito sa Saudi. Ang daming klima, may mainit, may malamig. Kaya kailangan natin magkakain ng ganito, fresh juice. Ayan o, yun yung orange. Sa atin, na bumibili ako, ang mahal din ng orange eh.
Di ba? At dito, unlimited yung ano, yung prutas. <laughs> At nabibili ko naman yung gusto ko nga bilhin. Pagdating sa Pinas kasi, kontrolado na tayo. Lalo na gusto din natin kumain ng masustansyang mga prutas, di ba? Tapos kulang sa budget. Kaya dito, ayan, kahit na papano nakakakain tayo ng mga ganito na ano, prutas. Dahil nga nagtatrabaho tayo, kailangan natin ito ng pampalakas ng katawan. Lalakas ang ating immune system. Mahilig talaga ako sa prutas, guys. At lalo na kapag pumunta ako sa mga supermarket, ay <clears throat> hindi pwedeng hindi ako bumili ng prutas. Ang pinakapaborito kong prutas, guys, alam niyo ba? Yung saging. <laughs> Oo. Kahit wala akong ulam, ay inuulam ko yung saging kahit sa toyo lang. Tapos pag may sardinas ka, isasabay mo. Basta't na may saging ako, solved na yan, guys. Yun ang kinakain ko, inuulam ko pagkatapos kong kumain. Meron pa akong saging doon, guys. Mamaya, pag kain ko, ay kakainin ko yun. Ayan, napakabilis, di ba? At may juice na tayo. Natural pa talaga. As in. O, di ba? Ang dami kong nagawang juice, guys. O, tingnan ninyo. O, ayan, o. Ayan. <laughs> So, ilagay natin ito sa ating baso at inumin para lumakas ang ating immune system. Kung may ubo ka, may sipon na yan, tanggal yan. Diba? Natural talaga yan, guys. Let's cheers! <laughs> Ah, ang sarap na asim-asim. Para siyang tang. <laughs> Tang orange juice. Pero ito, natural talaga yan. Ah, ang tamis niya, guys. Meron pa. Yan na. Dalawang baso na gawa ko. Sa anim na orange. <laughs> Ah, refreshing. <laughs> Alhamdulillah, yan. At hugasan na natin guys. Ito yung ino natin na fresh juice orange. How to make a fresh juice. <laughs> Enjoy watching. <laughs> At ayun lang po. At share lang uli ang buhay-buhay natin. Kailangan natin maging malakas. Lalo-lalo na dito sa abroad, health is wealth, number one. Dahil kung may sakit ka, hindi ka makapagtrabaho ng maayos, hindi ka makakilos, kailangan natin ng sustansya. Lalo-lalo na sa mga prutas, gulay, at ang pinakaunang kailangan natin yung sapat na tulog at pahinga. At siyempre, kumain tayo ng mga masustansyang pagkain kagaya ng mga prutas na yan, orange. <laughs> Share lang po, health is wealth. Yan ang pinaka-importante sa buhay natin para makapagtrabaho at lumusog. Kasi kung mahina ang katawan natin, sinasabi ko sa inyo, hindi tayo makakakilos. At siyempre, apektado rin ang trabaho natin. Paano yung pamilya natin? Kaya kailangan talaga ang malusog ang pangangatawan. <laughs> Ayan guys, konting kaalaman lang po sa aking ibinahagi. At ito pa rin, Pobreng Kapampangan. Yan at content natin ngayon, how to make a fresh juice to make strong yung ngipin natin, yung ating kutis, ang ating buto, at ang ating immune system to fight a virus like sipon, ubo, at anumang sakit para lumakas ang ating katawan. <laughs> Para tayong doktor yun. Enjoy watching na lang. At sana lagi kayo nanonood sa aking video at meron kayong natututunan kahit na papaano. Have a nice day. God bless po.